Pero tinapay siya. Ay, ang ganda. Huwag mo takpan eh. Ang ganda mo. Ito ang channel ko. Yun lang. Magkano bang order sa tinapay?
10 isa, sir.
Ha?
10.
10, dalawa.
Yan, sir. Sa ating solo at dalawang bite sa tinapay.
Isang Mountain Dew. Na puti, ah.
Ay, bago mas bago daw.
Ah, sige, yung Coke na lang.
Sakto lang.
Oh, sakto, sakto lang. Kaya mo yan. Oh, hindi niya kaya.
Ay, 115 na lang, sir.
100. Oh, mama. Live tayo sa YouTube, mama. Pero mga mamaya pa to, kay gi-off pa ang live sa... Pero support ka na. Subscribe, like, and
Yes, sir.
Malinis ang lugar. Ano pangalan dito, ma'am? Yan ang lumihan dito. Ano pangalan dito, ma'am, na restaurant?
Slowland.
Ha?
Slowland po.
Ah, Slowland.
Balikan ko lang, sir, ha?
Slowland. Yun, oh. May mga number sila.